Dito kami ngayon sa Jolly Pasta magdi-dinner. Ayan. Galing. Andun yung parking tapos nasa taas yung resto. Jolly Pasta. Kung gusto niyo ng pasta, masarap ang Jolly Pasta. Oo. Kara desyo. Oh, namin sama? Namin sama to, love? Okay, 63 daw. Oh, yan.
63 番席。
Number 63. Ang ganda. Italian.
May first time na tayo dito ah.
Oo nga, first time. Huwag ka na maingay.
Nakapunta na kayo dito, diba?
Hindi, yung isang Jolly Pasta. English tayo. English. Select items. Ayan na.
Dahil Christmas naman today, eto nga't magse-celebrate kami, ititreat ko ang aking mga anak. At medyo matagal na rin yung last Jolly Pasta namin.
Salad.
Pizza. Ang dami pwedeng pagpilian. Eto nga't dahil Christmas naman, o-order kami nito. Yung isa smoke, yung isa nama. At syempre, yung all-time favorite ng aking bunso, meat sauce.
Thank you for your order.
Dito sa Jolly Pasta, iba't ibang klaseng mga pasta talaga makain nyo. Ito nga yung kinakain namin dun sa isa, oh. Meron din silang soup pasta. Ang sarap sana subukan, kaso lang may mga allergy kami sa seafoods. Tapos kung gusto nyo talaga ng mga Japanese, Japanese, ayan, meron silang mga iba't ibang klaseng mga sauce. Ito nga rin, kakaiba to, oh, pasta na ganito yung sauce. Hi, kakatingin ko nga ng iba't ibang klase, nabusog na ako. Ang hirap pumili pag maraming pagpipilian, di ba? Ito naman yung mga dessert nila, iba't iba din. At ito madalas ang binibili ng aking mga loves. Kahit nga taglamig, bibili talaga ng mga ice cream yung mga yan. Pwede rin mag-take out dito. Ito na pasta ng aking bunso, o diba, doble size. Abay, kulang pa kasi sa kanya yan.
Yan na, ito lang yung sa amin.
Sorry po.
Ang dami ng kanya. Ito lang yung sa amin. <laughs> Sa mga bata.
Ito rin order ni Kuya Love. Hindi ako nakain nito pero susubukan ko. Nahihilig na kasi ito si Kuya Love sa mga protein foods. At kahit ito si Bunso, ginagaya ang kanyang kuya.
Tikman natin ito. Tikman.
失礼いたしました。チーズフォンデュでございます。
Oh no, laglag.
Ito nga't sa dami ng pinagpipilian, dito nga ako bumagsak. Pero naman kasi ang sarap talaga yung cheese niya. Akmang-akma dito sa bread. Abay, kasarap.
Pimples.
Itsura mo.
May bagong pimples ka.
Ano ba yan, baby ka?
May bagong pimples ka.
Grabe simot. Punasan mo yung bibig mo, tissue.
Jolly Pasta is the best pasta in the world.
Busog na anak ko. Again, what?
Jolly Pasta is the best pasta in the world.
Best pasta. Ubos kasi. <laughs> Galing.
Ang sweet ni Kuya Love, siya yung kumuha ng kape ko at siya na rin ang nagtimpla. That is how Christmas works, di ba? By showing love. Ang tamis.
Ito nga, lasubo na nga lang si kuya, nagpasubo pa. Abay, di daw niya kakainin kapag hindi ko isinubo. Ah, sige na, kaskas na naman ang inyong nanay. At nga pala, parang din ito sa Pilipinas. Kapag sister company, magkaharapan. Parang Jollibee and Chowking, ganon. So dito, Saizeriya and Jolly Pasta.